Isang magandang araw sa ating lahat mga buddy. Uh, araw na naman para tayo ay magpalakas mga buddy. At uh, magpo-push up, sit up na naman tayo mga buddy. Ito lang yung gagawin natin sa araw-araw mga buddy para mapanatili natin yung uh, lakas natin mga buddy, upang maging handa tayo sa anumang oras ng pagsasagawa ng P F T or P A T mga buddy. At ito rin ang isang mabisang paraan mga buddy upang maging physically fit tayo mga buddy. Aplikante man tayo mga buddy o hindi mga buddy, kailangan nating uh, mag mapanatili yung physically fit ng katawan natin mga buddy para magiging maganda yung kalusugan natin mga buddy at maka-circulate ng maayos yung dugo natin mga buddy. At sa mga kapwa ko aplikante, uh, patuloy lang tayo sa pag-practice mga buddy kasi uh, mas ma mainam na one take lang natin yung P F T or P A T mga buddy kasi mahirap mag-retake mga buddy, uh, dagdag low moral din yan mga buddy. Ang mai-advise ko lang mga buddy sa araw ng uh, P F T mga buddy o P A T mga buddy, um, gawin nyo na yung pinaka-best nyo mga buddy para uh, hindi kayo magsisi sa huli mga buddy. At sa pag-perform pala ng push-up at saka sit-ups mga buddy, mas okay pa yung dahan-dahan na proper mga buddy para uh, counted mga buddy kaysa sa mabilis pero may mga not counted ka mga buddy. Uh, masasayang yung lakas mo mga buddy. Kaya mas okay pag counted lahat ng na, na perform mo mga buddy. At sa three point two run mga buddy, uh, may tips na naman ako para sa inyo mga buddy. Uh, pag tumakbo kayo mga buddy, uh, huwag nyo munang isagad mga buddy. Bali, parang motor lang yan mga buddy. Bali, eh, warm up nyo muna yung sarili nyo mga buddy. Kahit isang ikot lang mga buddy. Huwag nyong madaliin yung three point two mga buddy kasi baka mag-collapse kayo mga buddy sa gitna. Um, uh, kung halimbawa yung ikutan, um, apat na ikot yung three point two mga buddy. Yung isang ikot mga buddy, bali ibigay nyo na na warm up lang mga buddy. At saka doon kayo mag-start sa pangalawang ikot na mag um, umpisa na mabilis, pero hindi yung sagad na mabilis agad mga buddy. Yung bali moderate na naman mga buddy, then medyo high sa moderate sa pangatlo, ayan. Hanggang sa pang last lap nyo mga buddy, doon kayo bubuhos ng lakas mga buddy kasi yun na yun eh. Yun na yung pang last na Uh, bali, pang final run mo na mga buddy. Uh, yun lang yung konting tips ko para sa inyo mga buddy. At sana'y may nakukuha kayong ideas na magagamit nyo mga buddy sa araw ng P F T or P A T nyo mga buddy. Yun muna sa ngayon mga buddy, at kung bago ka pa sa video ko mga buddy, uh, paki-follow, like and share naman mga buddy para updated kayo sa next video ko mga buddy. At huwag kalimutang mag-comment mga buddy kung may katanungan kayo mga buddy. Kasi sasagutin ko yan na uh, base sa experience ko mga buddy. Uh, yun lang mga buddy, at salamat sa panonood mga buddy. Good luck and God bless sa ating lahat mga buddy.